Yan. Alright mga idol. Magandang araw. Ito, meron tayong bagong laban. Samon at saka yung Japan G mga idol. Yan. Mga idol, itong Japan G, winner yan. Tinalo niyan yung O C G natin. Ah, medyo magilas din niya kahit pa paano. Ngayon naman, basal itong ating samon. Galing kay J R S ng Isabela mga idol. Ah, medyo bitin siya ng konti sa haba, ano. Pero kung, kung titingnan mo mabuti, pag natutulog, ah, parehas lang. Pero pag bumubuka, naiiwan siya eh. Kaya yan mga idol, tingnan natin kung magbibigay ng magandang laban. Ito na mga idol, gigame na natin agad-agad. Ito na. Yan mga idol, una nating pakikita sa inyo, yung samon. Yan mga idol. Mahaba din naman ano. Kaya lang iba yung laki nung eto. Japan G naman yan mga idol. Ah, medyo mas brown siya ano. Yung samon natin talagang itim na itim yun eh. Parang velvet black yun mga idol. Kaya ito winner na to. Dinali na nito yung isang malaking uh, O C G. Okay na mga idol. Ito na, bitawan na agad natin. Tingnan natin kung ano mangyayari. Yan mga idol, ano, yung gumapang, yun yung gagambang Japan. Naku, nahulog, sayang. Lagi na lang nahuhulog, ano. Maganda, uy, tinamaan yung gagambang Japan mga idol. Replay natin. Siya yung dumakot at lagi naman kasi yung gagambang Japan, pag pinakakain mo, sanay yan, nang biglang dumadakot. Kaya siguro kala niya pagkain lang yon, sabay dakot niya. Pero nagulat siya. Medyo ah, lumaban, kaya nasugatan siya. Pangalawang bitaw mga idol, ayun, sinalo na naman nung samon natin. Sorry, no? Medyo parehas ang kulay nila kasi na mali ako, gumamit ako ng puting background, ano. Ito, makikita natin yan, nire-replay natin, ano. Yan, ang bumagsak mga idol yung samon. Pero ito, habang kumakana siya, lalo siya nang lalambot. Ayun mga idol, ano, gawa nung uh, lagi siyang lumulundag sa pakain, ano. Ganun din ang ginagawa niya sa laban, yung gagambang Japan mga idol. So, uh, medyo mabigat sila kaya nahuhulog sila. Okay, pangatlong laban natin uli. Ano kaya gagawin natin? Mukhang naligo na ng kagat. Ayun, binanatan uli mga idol. Uy, kala ko mahuhuli na, pero nabagsak uli. Mga idol, halos tatlong bagsak na, no? Yun, natay pa mga idol, oh. Medyo may kabastusan to, ah. <laughs> Nagbawas pa, nagpagaan pa ng katawan mga idol.
Okay.
Okay, isang bitaw pa, tingnan natin kung may bubuga pa. Ayun, yung lumalakad. Yun, ako po, Diyos ko, nilundag na naman. Ano bang klaseng gagambang Japan ito mga idol? Kala niya siguro lats lang yung kalaban niya. Sa tuwing kakagat siya, ay tuwing maglalapit sila. Tingnan mo yung ginagawa mga idol. Ayun, yung talon na yun. Lagi na lang sakto pero di niya mahuli, di ba? Kasi nakakapiglas. Kasi yung samon naman mga idol, alam naman natin, may sariling lakas din yan. Pero dito, mga idol, mukhang hindi na siya makapipiglas. Sa dami ng kagat na inabot niya, maaaring ah, nanghina na siya. Kaya dito, di na siya makapalag mga idol, ano? Pero ito namang gagambang Japan, di naman bumibilot. Ayan, para makita natin mabuti. Yun, luminaw din sa wakas. Mali kasi ko, gumamit ako ng background na puti eh. Yun mga idol, Ito na, awatin na rin natin. At uh, kita naman natin wala nang kalaban-laban. Ah, sige, hindi na natin bibigyan pa ng oras para siya'y bilutin kasi mauubos na yan. Kinakain na mga idol. Eh. Kita nyo naman, ano? Wala nang planong balutan eh. O, di ba? Kaya ayun, mga idol, ito yung winner natin. Japan G. Walang ginawa kundi mangagat. Mga idol, two wins na. Japan G natin. Ang biktima niya, isang O C G malaki at saka ito naman samon. Okay mga idol, maraming salamat. Please subscribe sa aking channel. Alright!